Kasi kung ako ang gagawa, hahanapan ko rin kayo mga Kristiyano ng mga mali. Ang daming mali eh. Ha? So wag nating husgahan ang ating relihiyon dahil sa mga maling ginagawa sa ating tagasunod. Ha? Kung sasabihin ko sa inyo, maraming mga Kristiyanong rapist, lasingero, corrupt. Eh, tingnan mo yung batas natin ngayon, itong gobyerno natin ngayon, mga Kristiyano yan. 90% yan mga Kristiyano sa House of Congress, di ba? Sa Senate at sa House of Representatives. Mga Kristiyano yan eh, na masyadong corrupt ngayon eh. Sabihin ko, corrupt yung Christianity. Ha? Dahil maraming corrupt na Kristiyano. Hindi ganon. Hindi ganon. Paghanap kayo ng mali sa mga Muslim tapos ibato ninyo sa relihiyong Islam dahil ganyan-ganyan, ay mali kayo mga kapatid. Hindi dapat ganyan. Ha? Hindi maghahanap ng mali sa tao dahil ang tao talaga ay magkakamali. Ang relihiyon ang tingnan natin dahil ang relihiyon, we say na ang relihiyon ay galing sa Allah or galing gawa-gawa ng sa mga taong mga maalam kuno. Ha? Sa amin naman, kaming mga Muslim, ang batas namin sa Quran ay nagmula sa Allah, hindi nagmula sa tao. So doon mo hanapan kami ng mali sa aming katuruan sa Islam. Huwag niyo kaming hanapan ng mali mula sa mga taong tagasunod. At sabihin ninyo, mali ang Islam dahil ganito si Kuan, ganito, yung mga Muslim gumagawa ng ganito, ganito, ganyan. So mali ang katuruan ng Islam. Ay hindi tinuturo ng Islam ng ganyan, mga kapatid. Ha? So yun lang po ang aking pakikiusap. Maraming salamat.